Once mga kabady, this is Josie Motovlog Sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat Sa mga hindi pa na subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel At huwag kalimutan po ang ating notification bell Para updated kayo sa ating mga bagong punta video no? So yun mga kabady, sana tapusin niyo yung ating mixing video mga kabady so, Tayo mga kabady, papasok sa trabaho Yun yung mga dinadaanan natin mga kabady Napaka mm Hmm Parang tayo lang nadaan So naman mga kabady Samahan nyo ako sa aking pagbiyahe Papasok sa trabaho mga kabady Let's go Ang haba nito mga kabady Ito ano ba ito You know why you did to me. Guide now, you're you TV. my What's yours? Take me back once more. where did you go? lama dia lama banget parah masa pali parah dari para, basic apa Ah, pode vale tomar abaixo. Ah, vale -tom. No oh.